Sa kabanatang ito, ako ay mayroong biniling isang sandamakmak na barya na nagmula sa lungsod ng Makati sa halagang isandaan at limampung piso lamang. Naglalaman ito na mahigit dalawampung barya. Sa walang pagtatagal, nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Gayon din sa pagbibigay ng impormasyon nito. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Ang unang barya sa bidyong ito, nanggaling ng Hilagang Amerika, Estados Unidos. Sa harapan, itinatampok dito ang ikalabing-anim na Pangulo ng Estados Unidos na si Abraham Lincoln. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't apat. Ito ay mayroong markang D, gawa sa Denver. Itinatampok naman dito sa likuran ang Lincoln Memorial, isang sentimo. Sa ikalawa, parehong larawan ng mukha pa rin. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't dalawampu. Sa likuran, sa halip na Lincoln Memorial, isang eskudo na mayroong laso sa gitna. At dito naman, magkaparehong taon din, ngunit mayroong marka ng paggawa na D. Para sa ikaapat na barya, itinatampok naman dito sa harapan ang ikatlong Pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't walo. Sa likuran, itinatampok dito ang Monticello, limang sentimo. Sa ikalimang barya, si Thomas Jefferson pa rin ang nasa harapan ng barya, ngunit sa halip na ganito ang posisyon, paharap na posisyon ang ipinapakita rito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't walo. Mayroon itong markang D, gawa sa Denver.
Itinatampok naman dito sa baryang ito si Franklin D. Roosevelt, ang ikatatlumpu't dalawang Pangulo ng Estados Unidos. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't pito. Mayroon itong markang D, gawa sa Denver. Itinatampok naman dito sa likuran ang sanga ng olibo sa kaliwa, sanga ng oak sa kanan, at ang tanglaw sa gitna. Isang dime o sampung sentimo. Dito naman, ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't dalawampu. Mayroon itong markang P, gawa sa Philadelphia. At ang isa'y dalawang libo't dalawamput isa, P pa rin, Philadelphia. Ang huling barya ng Estados Unidos sa bidyong ito ay makikita si George Washington, ang kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos. Mayroon itong markang P, gawa sa Philadelphia. Isang kapatador real. At sa likuran naman, itinatampok dito ang isang puno. Nagpapakita ito sa estado ng Connecticut. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't siyam. Pagkatapos ng siyam na barya ng Estados Unidos, dumako naman tayo ng Asia. Ito ay Republikang Bayan ng China. Sa harapan, itinatampok dito ang sagisag ng Republikang Bayan ng China at ang taon ng paggawa nito sa ibaba na taong dalawang libo't isa. Sa likuran, itinatampok dito ang lumang Chino, Limang Jiao. Galing muli ng Silangang Asya, Hapon. Itinatampok dito sa harapan ang mga dahon sa kaliwa't kanang bahagi ng barya, ang pangalang Hapon sa wikang Hapones at ang taon ng paggawa nito na Heisei Siyam o taong labing siyam siyamnapu't pito. Itinatampok naman dito sa likuran ang palay at ang mga linyang ito ay ipinapakita ang tubig, limang yen. Galing muli ng Hapon. Itinatampok naman dito sa harapan ang Phoenix Salt. Gayon din ng salitang Hapon at sampung yen sa wikang Hapones.
Sa likuran, itinatampok dito ang wreath, sampung yen. Ang taon ng paggawa nito ay Showa apatnapu't tatlo o taong labing siyam animnapu't walo. At ganoon din ang tampok sa baryang ito. Ngunit ang taon ng paggawa nito ay Heisei labing apat o taong dalawang libo't dalawa. At ang huling barya ng Hapon sa bidyong ito ay ipinapakita ang cherry blossom, gayon din ang salitang Hapon at isandaang yen sa wikang Hapones. Sa likuran, itinatampok naman dito ang payak na disenyo. Isandaang yen. Ang taon ng paggawa nito ay Reiwa tatlo o taong dalawang libo't dalawampu't isa. Ang kasunod na apat na barya ay nanggaling ng Alemanya. Ang pinakauna rito ay ang tumutubong halaman ng oak. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu. Itinatampok naman dito sa likuran ang disenyong ito, sampung pfennig. Ang marka ng paggawa nito ay F, gawa sa Stuttgart. Ang kasunod nito, itinatampok sa harapan ang Brandenburg Gate. Ginagamit ito sa mga kasalukuyang mga baryang sampu, dalawampu at limampung sentimo de euro ng Alemanya. Ang una rito ay taong dalawang libo't dalawa. Ito ay mayroong markang D, gawa sa Munich. Itinatampok naman dito sa likuran ang putol-putol na mapa ng Europa na sa totoo lamang ay ipinapakita ang mga miyembro ng Unyong Europeo noong panahong iyon. Sampung sentimo de euro. Dito naman, mayroon itong kakaibang hugis na Spanish flower at ang indent nito ay pito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't pito. Ito ay mayroong markang J, gawa sa Hamburg. Sa likuran, buong mapa ng Europa, dalawampung sentimo de euro.
At ang huling barya ng Alemanya sa bidyong ito ay ang barya na ginawa noong taong dalawang libo't dalawa. Ito ay mayroong markang D, gawa sa Denver, Munich. Putol-putol na mapa ng Europa, limampung sentimo de euro. Patungo ng Timog Silangang Asya, Brunei. Sa harapan, itinatampok dito ang kasalukuyang Sultan ng Brunei na si Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Sa likuran, itinatampok dito ang disenyong hugis puno na nagre-representa sa ibon. Limang sen. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't sampu. Pabalik ng Europa, Italia. Itinatampok sa harapan ang isatirang Koliseo, ngunit mayroong ibang tawag bukod doon. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing pito. Ito ay mayroong markang A, gawa sa Roma. At sa likuran naman, isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika, limang sentimo de euro. Bumalik naman tayo ng Asia, Taiwan. Itinatampok dito sa harapan si Chiang Kai-shek. Ang taon ng paggawa nito ay petsa ng Republika ng China siyamnapu't anim o taong dalawang libo't pito. Sa likuran, itinatampok dito ang disenyong ito, isang dolyar. Nanggaling muli ng Taiwan. Chiang Kai-shek sa harapan muli. Ang taon ng paggawa nito ay petsa ng Republika ng China siyamnapu't lima o taong dalawang libo't anim. Sa likuran, itinatampok naman dito ang sampung bulaklak na nagrerepresenta sa denominasyong sampu. Sampung dolyar. Katulad ng nauna, ganito rin ang disenyo. Sa pagkakataong ito, ang taon ng paggawa nito ay petsa ng Republika ng China siyamnapu't walo o taong dalawang libo't siyam.
Sa isang bansang Down Under. Itinatampok dito sa harapan ang ikalawang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't apat. Ito ay nanggaling ng Australia. Sa likuran, itinatampok dito ang isang echidna o spiny anteater, limang sentimo. Isa pang barya muli mula sa Australia. Sa oras na ito, ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't walo. Sa likuran, itinatampok naman dito ang isang platypus, dalawampung sentimo. Sa isang bansa muli sa Timog Silangang Asya, sa oras na ito, Malaysia. Sa harapan, itinatampok dito ang gumamela na siyang pambansang bulaklak ng Malaysia. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo, isang sen. Sa likuran, itinatampok naman dito ang pantambo ng Rebana Ubi. Ang huling bansa sa bidyong ito ay nanggaling ng Thailandia. Sa harapan, itinatampok dito ang dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. Sa likuran naman, itinatampok nito ang stupa ng Wat Phra Mahathat. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing apat o B E dalawampu't lima limampu't pito, dalawampu't limang satang. Dito naman, larawan ng mukha ni Bhumibol Adulyadej, ngunit sa nakaraang anyo nito bago ang naunang ipinakita. Sa likuran naman, itinatampok dito ang isang templo na tinatawag na Phra Kaew. Isang baht. Ang taon ng paggawa nito ay B E dalawampu't lima tatlumpu't anim o taong labing siyam siyamnapu't tatlo. At ang huling barya sa bidyong ito, itong dating hari ng Thailandia muli.
Isang batch. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing apat o B E dalawampu't lima limampu't pito. Ang digit one na iyon sa Thai ay mayroong dalawang uri para sa taong iyon. Ang isang ipinapakita rito ay makapal na teksto, samantalang ang isa naman ay manipis na teksto. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. At nandirito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Makati noong ikalabing apat ng Abril taong dalawang libo't dalawampu't apat. Maaari lamang kayo magkomento sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ikawalumpu't apat na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.